Ayan ang Palomaria tree, bro. Yan ang Palomaria tree. Yan o. Tingnan natin, lapitan natin kung ano yung marka. Dito. Yan o. Ah, parang triangle yata yan. Triangle. Dito. Nakipot na siya. Lumiit yung but ng square. Sa katlong guhit. Hmm. Yung guhit. Tsaka dyan o. Punta dyan. Tapos, ito yung butas oh. Dito pupunta yung tubig oh. Yan. Yan, mga butas. Yung butas sa Palomaria. Yan ang butas. Tapos may butas pa din dito oh. Ito. Butas din to. Yan. Butas din yan. Sa Palomaria. Ano. Galing dito oh. Yung triangle. May kanal siya dito. Papunta dito dyan oh. Yan. Tapos dito, butas din dito mga ka-T H. Yan, butas yan. Butas din yan. Ano, oh, may tatlo na namang ano, isa, dalawa, tatlo. Yan. Ah, hindi kay tatlo lang. Ah, nagtuyok pala to. Ano? Tingnan nyo mga, mga ka-T H. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Oh, labing isa, labing dalawa. Kaguhit. Ah, paikot sa puno. Yan, paikot sa puno. Tapos, yan. Ah, Yan ang Palomaria tree. Pakita ko nyo yung cave. Andun yung cave, oh. Yung may punong lub, punong niyog. Yan ang cave dyan. Yan ang tuko na nakaharap dito sa kahoy. May tuko na bato dyan. Yan ha, yung niyog. Yung niyog, oh yan, oh yan. Diyan ang, dyan mismo ang cave sa puno. Yan, tapos yung Palomaria tree, andun, may isa dun. Naka-triangle to sa, la, sa cave. Dalawang Palomaria tree, dalawang Palomaria tree at saka cave, triangulo. Tapos yung sa gitna naman, nakuhaan ng naipin, uh, binigyan ng panaginip na ipahukay. Nakuha siya ng kwintas, mga baywang, uh, ang lalim. Nakuha niya ng kwintas tapos umuwi siya. So dinetect ko dun, may detection pa siya mga T H. Yan o. Okay. Yan ang Palomaria tree. Yan o. Yan ang cave. Sayang di makuha yung ano. Yung, ah, dito tayo banda. Di makuha yung, ah, yan. Yan. Okay. Punta na kami sa aming pakay sa site ng papa ko para tulungan sa pag